Magandang araw po mga kabayan, balik po sa Pinilakang Lakbay. Ah, mga artista, ah, bumabalik na bangis. Ngayon po ay birthday po na tinuturing po namin dito sa Pilipinas din po sa Pinas ng Finnish Mother kasi nakapunta na po dito. At meron pong darating po na talagang young entrepreneurs po na sponsors po na makikilala po natin. Napakagandang araw po ito, napakagandang blessing po sa buhay at sa mga nag sa mga nagnenegosyo po. Tara, samahan po ninyo. Ayan po mga kababayan. Birthday po ng aming kinikilalang Finnish mother at naghanda po kami. Hindi po kami nakaharbat sa kanya, ano po ito. Pinaghandaan po namin, no? Siyempre naman, tumawag, siyempre. Kaya, siyempre, papa, magpapalakas po tayo ng papel. Oo, hindi po ganyan. Ganyan po, mga tip. <laughs> Ay, Monique. Si Monique po nagpiprito. Paborito din po ni nanay. Juicy Licious, Crispy Licious. Tanggal postiso niya. <laughs> Paborito, paborito po ni nanay talaga. No, kahit hirap-hirap yung pangasin yung manok eh. Hindi, yan po gusto nila yan, crispy. Ah, di ba?
Christy, pangalan. Humihinga ka pa?
Simpleng handaan naman po, cake, pansit, bihon, gisado, fried chicken, saka ice cream. Yan. Ayan po mga kababayan, may dumating po tayong sumusuporta po sa Pinilakang Lakbay. Sila po ang mga young entrepreneurs po. At meron na po silang iba't ibang branches po dito sa Pilipinas. At dahil po sa pandemic, siyempre, hindi po talaga sila sumusuko, lumalaban. At ngayon po naman, napakaganda na po ng kanilang kabuhayan at nafe-feature po sila sa iba't ibang segment po sa iba-ibang media, sa social media, sa television at sa iba pa po. Ayan po. Sir, ma'am.
Hello po.
Hello po. Ano, pasok po.
So, ayun po, dinala po namin si Sir Pinilakang Lakbay ng mga products po namin galing po pong Manila. So, sana po sir magustuhan niyo.
Sila po ang may-ari po ng Max Mango. Bakit po tinawag na Max Mango? Maximum amount of mango. Totoo po yan. Hindi po yan yung paghinigop niya eh, uubuhin kayo. Hindi po yun. <laughs> Masasatisfy. Pakilala niyo naman po pangalan po ninyo, ma'am, sir.
Ah, so, ako po si Joshelle Quinones. Ng...
Ako po si Angelo po.
Bakit po gano'n? Ano? Pag mga artistahin, mahihiyain. Hindi ko po alam kung nagpapademure. Nakakabwisit yung mga ganun. eh. <laughs> Hindi. Pero maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you din, sir.
Mamaya mumukbang po natin ito mga kababayan. Ako na po yung binigyan pero sila po po yung nahiya. O, di ba? Tigas ng mukha ko. <laughs> pero salamat sir, ma'am. Mamaya imumukbang po namin yan. Makakasa po kayo. At yung mga pictures po ninyo sa social media, pipitikin at harbatin po namin yun.
Thank you so much po.
Hindi. Salamat po. Mabuhay! Yan, maraming maraming salamat na naman po sa Panginoon. Nagkasama-sama na naman po. Sana naman po ay safe kayo. Siyempre, ngayon po, karawan po yung kinakala, kinikilala po namin Finnish mother, mother po ni Petri. At ngayon po may dala po sa aming sponsor, siyempre, ang Max Mango. Maximum amount of mango. Yung ibig sabihin po ng Max Mango. Di ba?
Di ba?
Bago po tayo mag-usap, pasalamatan po muna natin ang Panginoon. Amen.
Amen.
Yan. Umpisa na po natin. Oh, kumuha na kayo iba't ibang flavor. Kukunin ko tong mango, siyempre.
Ano ba ang mga flavor na masarap dyan?
So, meron po tayong buko pandan.
Sa akin, Max Mango.
Ako.
Max Mango.
May sa akin ano?
Ah.
Mini, mini, mini mo. Kukulo, kukulo ang dugo.
Sa akin ba ano?
Ito daw.
Mango cheesecake. Mango cheesecake.
Mango cheesecake sa akin.
Ah, ito.
Ano sa'yo?
Buko pandan.
Pandan buko.
Yun na lang sa akin. Buko pandan.
Hindi, ibang flavor kunin mo para matikman natin lahat.
Pandan buko.
Ah, sige.
Ano, yung puto bongbong daw nila to, yung bago.
Ayoko na yun. Ayoko.
Excuse me.
Napakadami na ito. Mauubos ba natin yan?
Hindi naman lahat.
30 pieces po.
Salamat po sa Max.
Thank, thank you, Max Mango.
Thank you po sa Max Mango.
Petre, what did you take?
Max Mango, salamat.
Max Mango. Max Mango.
Ah, mango cheesecake.
Mango cheesecake.
Mango cheesecake.
Sa'yo, puto bongbong.
Puto bongbong, scramble.
Ikaw naman pa Max Mango.
Ah, chocolate.
Ito na lang ako.
O yan, ano yan?
Buko pandan din.
Buko pandan.
Buko pandan. Okay.
Okay.
Tikman muna natin.
Tikman natin ha.
Grabe, meron po siyang, ito, ito muna syempre. Unahin natin ang, unahin natin ang Max Mango kasi maximum amount of mango, ibig sabihin po ng Max Mango.
Ah, Sige, ikaw muna. Sige, sige, sige.
Meron po siyang medyo buo-buo ng mangga, hinog. Yung texture po napaka-soft. At talagang pwede pwede ito sa nanay ko, syempre. Ang panguyanan niyo, yung bagang niya na lang, o di ba? Saka si Papa. So, magusto. Hindi po masyadong matamis. At sabi po nila, yung nagpunta po dito, yung syempre, yung young entrepreneurs, ito po, pwede nyo lagay sa freezer at kapag lumamig, magiging ice cream. Pero napaka-creamy po talaga ng texture.
Ah, kung gusto nyo ng buko pandan, ito ang number one. Talagang masarap. Lasang-lasa ang buko na may pandan.
Tanging review ang gawin mo, hindi yung pu- parang nagko-commercial.
Masarap nga eh.
Masarap nga eh. Pares kami ng flavor oh.
ah, sige. Ah, sige.
Ko-commercial ko nga, di ba?
Hindi, ano yung lasa?
Hindi, masarap talaga. Talagang original pandan ano
Masarap talaga.
Ah, pandan.
talaga. Tapos creamy, parang nalalasahan mo yung ano, yung ge- yung gelatin niya talagang parang
Ah, may, may, meron ba siyang gelatin o pearl sa loob? Wala. Shake talaga. Soft.
Oh, may, may gelatin, oh.
oo, soft. Yung masarap, parang pag inano mo sa bibig mo, may
Sarap ano?
Ulit,
enjoy ka yung parang gano'n.
Oh, enjoy
ulit-ulitin mo.
Ay, pareho kayo ni Aye.
Bumabalik ka sa pag bumabalik ka sa pagkabata.
Meron din ako eh.
Saka si Pauline.
Nakuha ko.
Oy.
Sarap.
Sa akin cheese, ano?
Ano siya? Di ba yung typical na
Ah, Dennis, kumuha ka na rito.
Masarap kaya masarap.
Sabi kay Neye,
Ano? Mango cheesecake?
Kaya nga.
Mango
pili ka ng ibang
Ako mango cheesecake.
cheesecake.
flavor.
Masarap.
Piliin mo yung may ano yan, yan, yung may.
Ah.
Ano yan?
Yeah, sarap.
Ano yung flavor tira mo?
Scramble.
Scramble.
Scramble. Eh sa'yo ate, ano yung kinuha mo?
Mango cheesecake.
Ubus na ito tayo,
Anong maging comment?
Masarap.
Ano maging comment mo?
nasarapan ha.
Nga, Masarap talaga.
Sabi natin
Eh,
Tapos buo-buo pa yung
masarap.
<laughs> da- dalawang hititan lang basta.
mangga.
<laughs> Hindi yung cheese, ano yung cheese?
Sarap ah.
Kasi may mga kesong medyo maalat, medyo matamis.
Nagme-melt.
Ayos lang, nagme-melt sa ano, dila.
Ah, talagang
Masarap.
Parang ano, bumabalik yung pagkabata. Naalala ko yung scramble
Oo, di ba?
Pero yung hindi nagsasami rin.
dati. Pero ma- ma- oo, mas masarap ang te- texture niya.
Soft na soft, smooth. About Petri. Ay, sandali lang po ah. <clears throat> Adjust po muna namin mga utak namin kasi kumakain po tayo ng Siyempre, Max Mango, baka duguin po tayo. Okay, Pete. What did you say?
What's the taste?
Max Mango, ma- um, mango cheese.
Mango cheese, yes.
How is it? How's the taste?
Masarap.
How, how about how about the texture, the creaminess, smooth?
Not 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 too sweet. Smooth. Smooth and creamy.
Smooth and creamy.
Oh, di ba? Ito pong Max Mango, ito po yung pinili ko kasi
Yung original.
talagang unang higop po ninyo, malalasahan po ninyo yung linamnam ng mangga. Eh ngayon po, di ba napakamahal po ng kilo ng mangga, di ba? Sa kilo ng mangga, makakabili na kayo ng isa't kalahating kilo ng karne. Pero ito, yung price list po nila, napaka-reasonable po. Meron po silang Max Mango um, main page po o head. Yung sa Facebook po, like, like nyo lang po nila. I like nyo lang po. Mm. Kaya review naman natin sa
Uy, manok. Pakain yung ano.
ang review naman natin ngayon, bina, hindi, haging lang yung yung psh, may asong nanggugulo dito.
Kinakain ba yung manok? Sabi na
Mamaya ka na. Ayan, pakisarado mga Dennis yan. Ayan na po.
Teka lang.
Eh, review naman natin kung sa mga bata naman ang kakain, para sa 100% magugustuhan to ng mga bata.
Mm-mm.
Uulit-ulitin.
Mm, totoo yun.
Ah, lalo nga ganitong size to.
Uulit-ulitin. Oo.
Sakto lang sa...
Hindi nakakasamid.
Hindi, saka hindi siya nakakaumay.
No? Hindi.
Yung yellow niya kasi, ano talaga.
Smooth.
Hindi siya ano.
Para smoothies.
Pwede pa kaya isa?
Oo. Hindi siya tinipid. Yung lasa hindi tinipid.
Ano te? Mango?
Yung ano, yung puto bongbong.
Ayun na yung puto bongbong. Kasi magpapasko na.
Kaya may puto bongbong daw, oh.
Kaya meron sila. Ito po, ano mo sa kanila. Magpapasko.
How about Pete in Finland? Do you think the kids would love that?
Yes. <clears throat> It's not too sweet, so they are they can bite.
Yeah. Kasi sa Finland, yeah. Kasi sa Finland po, ang main thing, wag hindi po dapat masyadong maalat, hindi masyadong matamis. Ito hindi po tinipid, yung lasa.
Pero doon na lahat.
Makrimi.
No, hindi ibig sabihin masarap talaga.
Makrimi siya.
Ito po yung kakaibang shake na sinabi nila na kahit may matira ka, lagay mo sa freezer, di ba sinabi magiging ice cream.
Ang creamy nga, sarap eh.
Magiging ice cream.
Ang sarap ng puto bongbong. Merong ano ng ano, ng malagkit.
May ano, sana pa hindi.
Ha?
Hindi pa tayo.
Sarap.
Ang yellow.
Ito ang sarap eh, may buo-buong mangga.
Oo, may bungo.
Sarap.
May patikim ako sa'yo.
Yung yelo.
Masarap to.
Ang sarap. May ano ng ano.
Tutunaw lang.
Malagkit,
Buko pandan.
Hindi, yelo may asin yan.
ang sarap. Ang lapot.
Yung traditional para hindi matunaw.
May asin.
Sarap naman ito.
Ang sarap.
Sa mga matatanda naman, ah, ibig sabihin, sabi nila, meron kasi dito hindi naman masyadong matamis. Siyempre, yung iba nag-iisip po, mga health conscious.
Oh, kuha na kayo ng pangalawa. Pwede, pwede yung pum- dumalawa.
Oo. Wag dalawang box ha, dalawang piraso lang.
Ay, pangalawa ko na po ito. Pangalawa ko na to, oh.
Ano yung
Ang sarap do.
Chocolate.
flavor yan?
May ano, malagkit.
Chocolate.
Ay sa'yo ate, ano review mo dyan sa Puto Bumbong?
Masarap. May malagkit. Mabubusog ka. Hindi dahil sa tubig.
Totoong ano,
Hindi sa yelo.
Hindi, ibig sabihin yung yung combination ng flavor, tama-tama lang yung pati yung
Kundi dun sa ano. Cheese. Oh, sakto lang.
Tsaka sa puto bumbong.
Cheese at saka ayan.
creaminess. Madali higupin.
Lasang-lasa ba ng puto bumbong?
Ma at saka ang lapot. Sobrang lapot. Ma ano, mabubusog ka talaga. Hindi yung mabubusog ka sa yelo.
two in one.
Hindi.
Merienda na.
Merienda na.
Merenda.
Sa totoo lang, pag iniinom ko to, parang wala akong nararamdamang yelo.
Sarap.
Smooth.
Mm. Parang binilender, ano?
Hindi bumubuo sa yelo.
Para po siyang ice cream talaga na creamy.
Merienda na lang.
Ito, sarap. Ito, ito.
Na shake.
Sa mo ano,
Buko pandan.
Tama yung sinabi nila pag nabuo parang ice cream ano.
Oo.
Eh, ate, ate ulit ate.
Sarap eh.
Ang bango. Ang bango may crumble.
Tikman ko nga. Eh, mango to ito eh. Ano to? Ayoko
Chocolate.
Chocolate.
na chocolate. Natikman ko na kanina.
Ito pwede na lumabas to.
Masarap po yung chocolate.
Puto bongbong.
Talagang
Masarap po ito bongbong do. Mabigat sa tiyan.
hindi yung iba hindi pa natitikman.
Crumble.
Natikman na ni Tito yung scramble.
Mais, baka may mais dyan.
Ito, ito, ito.
Strawberry.
Na ano na ni Tito, scramble.
Scramble.
Asa na flavor? Ah, strawberry.
Pa, saan mo makikita ba yung flavor na?
Tapos,
Ito, buko pandan.
Tubo ko pa rin.
Sabi, saan makikita yung flavor?
ito strawberry.
Ah, wala nakalagay.
Tikman natin. Eh sabi po nila, may mga bagong, bagong flavor nga po. May yung puto bumbong shake, nakuha po ni ate.
Ang sarap. Ang lapot.
Ito strawberry.
Malagkit
Ito ba yun?
Strawberry ba o ano?
talaga.
Baba na natin to.
Strawberry ba yan? To hindi.
Para lumuwag-luwag tayo.
Oh, strawberry yun oh. May nakalagay.
Yeah.
Tapos may...
Hindi siya scramble.
Ay, pinagsama-sama na, ye.
Mm.
Mm-mm.
Para hindi makita-kita yung mukha natin sa camera.
Um! Scramble!
Mm, katulad kay Dennis.
Ang sarap naman. <laughs> Pwede. Just select anything.
Another one.
Ito po yung scramble. Tama sabi ni Dennis yung nostalgic po na mararamdaman po ninyo yung pagtinikman nyo.
Chocolate.
Chocolate flavor.
Creamy creamy, napakasarap.
Yes, another straw.
Hindi pa nauubos yung isa, malakas siya para maubusan.
Muna, pero muna ulit.
Di ba?
Ah, ah.
Di ba na?
Saan pupunta?
Nandun pa sila Ona.
Ah, sige.
Ano sila una?
Nakatikim lang po yung kapatid kong bunso.
Yeah, may ano na ako.
Bababa ka na to.
May subi na.
Ay, sila nanay, dalhin mo na!
Mamaya na.
Ah, mamaya na. Para po kami nasa palengke lang, ano?
Oy, pwedeng iuwi ito, take out.
Mm-mm. Ilagay mo na dun, ye.
Lagay mo daw sa ref to. Pwede daw ilagay.
Pero titikman ko muna to syempre eh.
Di, doon mo na ilagay.
Ano ba yan?
Chocolate.
Chocolate.
Kami nakatatlo na.
Tingnan mo muna yung review.
Oo nga, titikman ko talaga.
Mango cheesecake.
Yung scramble po niya, yung pinang-cream niya, malasa.
Hindi cream lang.
Hindi lang basta cream kasi creamy creamy. Hindi pag ini hinin- ininom niyo yung yellow, ano, yung magasgas sa naman. Hindi, ito po ano,
Smooth, smooth na smooth.
masarap, smooth na smooth. Napakasarap naman. Hindi na po nakakapagtaka kung bakit nag-boom po sila ng
Tsaka maganda yung baso niya. Parang
Oo,
oh, ganda.
pwede siyang reusable, no?
makunat.
Mm.
Pwede pa ulit gamitin.
Pwede recycle siya.
At piga-pigain mo yung makunat ang plastic niya.
No, hindi siya na ano, no?
Oo, hindi nadideform.
Yung packaging nila, maganda, hindi tinipid.
Maganda.
Yung flavor, hindi tinipid.
Tsaka ibagsak mo nga hindi babagsak oh.
Mm.
Oo. Pwedeng pwede sa bata nga to.
Mm.
Medyo wide po eh. Wide po kasi kaya, ah, sa mga bata, yun, ay, ay ideal dito.
Bata nga.
Eh, yung iba pag binaba mo gano'n, bagsak talaga.
Patagilid.
Yung tagilid.
Tagilid siya.
Ito pong ano po nila, cups, matigas.
O sip
Makunat ang plastic.
Oh, final review. Yung honest opinion ah, from 1 to 10.
Ito.
Para po sa akin, sa mga natikman po, ito hindi po dahil binigyan po kami ng sponsors. Siyempre kapag meron pong nagbibigay sa sponsor, binabase po talaga namin sa panlasa po ng mga tao.
Mm.
Pwede po, final review ko po, pwede po siya hanggang bata, hanggang sa matanda, may ngipin o wala. Ibig sabihin, hindi ko totoo. Wala halang.
May buhok o kalbo.
Hindi. Panlasa eh. May ngipin o wala, totoo po yan. Napakadali pong kainin. Kasi iba yung sago, yung gulaman, matigas. Ito,
Oo.
Yung ano,
smooth na smooth. Sobrang sarap po. Kung 1 to 10 po para sa akin, baka bigay ko po 12. Hindi po ito pag-uuto ah.
Ten nga lang eh.
Eh, gusto ko 12 eh. <laughs> Ikaw,
Oo nga.
Hindi, ito natikman ko yung chocolate.
from 1 to 10.
Para sa akin chocolate, parang ice cream.
Hindi, ibig sabihin sa general, 1 to 10.
In general, hindi kasi katitikim ko lang.
Oo.
Siyempre, tikman ko muna.
Oo. Ay, chocolate. Ano yung basta chocolate?
walang,
Lasang ice cream po talaga. Masarap.
Masarap.
Lasang ice cream.
Chocolate ice cream.
Yan, okay. Masarap.
masarap din chocolate.
Oh, yung review mo from 1 to 10, general.
Ang rate ko rito from 1 to 10,
General all, overall.
sa lahat, since base sa mga sinabi nila, naniniwala naman ako.
Naniniwala ba? Hindi mo ba natikman?
Pero kaiba ng flavor.
Naniniwala nga ako sa sinabi nila.
Nakakabusog talaga.
Nakaka, hindi. Sa rate,
13 ka na. Sa 13.
hindi.
Siya 12 eh.
12, mahina.
Pwede.
20%.
Ah,
Wow!
Ah, 200% pala, hindi ano, 220.
Okay.
Mababa pag 20%.
Ah, ikaw mo, Nick.
200%.
From 1 to 10.
Perfect 10.
Oo.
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 Perfect din din.
Eh, how about you, Pete?
It's perfect.
10? Ikaw, ate?
Ten.
Ikaw, Pauline?
Perfect 10.
Ayan, wala po yung halong panguto kasi meron din po kaming tinry nila Ariel dati. Saka binigay ko rin po kila ate. Saka, wag natin sabihin yung ano, kung anong pagkain yun.
Oo. Eh talaga ako hindi ko naka...
Hindi, ibig sabihin, yung depende sa panlasa ng tao.
Oh, yun nga sa panlasa.
Kapag health conscious, doon nakabase.
Hindi, tsaka first time ko kasi natikman yun.
Oh, pero kung natin sabihin yung product.
Yung ganong flavor.
Ibig sabihin, nagkakaroon lang po kami ng comparison kasi may mga flavor po na hindi natin nagugustuhan pero sa iba, gusto po.
Oo.
Eh ako, hindi ko naman pa sabihin na hindi ko gusto. Ibig sabihin, sa iba po gusto. Kaya yung panlasa, babase po natin sa ibang tao. Yun. Ayan. Paano po? Maraming maraming salamat na rin po sa inyong inalaan sa Pinilakang Lakbay. Siyempre sa Max Mango. Ibig sabihin po, maximum amount of mango. Hindi po talaga tipid. Hindi lang po mango, pati po yung mga bagong flavors po.
Hindi nila tinipid.
Shake po talaga sila at hindi tinipid, napakasarap. Sabi po nila, pag ganito may natira, pwedeng lagay sa freezer at mag parang ice cream.
Mm, di ba?
Yan. Ma- Magpasalamat tayo sa Max Mango. 1, 2, 3. Maraming maraming salamat,
Maraming salamat,
Salamat, Max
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 Mango.
Mango.
Mango!
Yan. Maraming maraming salamat naman po mga kabayan sa inyong oras na inila sa Pinilakang Lakbay.
Sa ulitin.
Meron silang ano dito? Meron silang outlet dito?
Excuse me. Bigla inubo ko.
Tissue, tissue.
Wala na po ubo. Yung pag pinigil niyo po yung tawa yun.
Huwag na, pinagbibaw ka.
Busin mo na.
Buti nga doon lumalabas sa bibig.
Ayun. Marami <laughs> Marami Maraming maraming salamat na lang po sa inyong oras na inilaan sa Pinilakang Lakbay. Basta lagi po tayong positive vibes. Pasalamatan po natin yung mga bagay na dumarating po sa atin kasi yung grasya po, ah, kahit hindi po hilingin po natin sa Panginoon, binibigay po sa atin. At syempre, wag po natin abusuin yung mga nakapaligid po sa atin. Maging ah, patas po tayo sa lahat. Katulad po nito, isang malaking biyaya na rin po ito dahil ang layo pa po na pinanggalingan po nung nagpunta po dito. Maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Basta lagi po tayong positive vibes, good vibes. God bless. Ingat po lagi. Magandang araw. Laban lang!
Laban lang!